Pambungad na boses. Tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice. Nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo. Matalas, malakas, tensyonado, habang sina Shendang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice. Mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice. Malambot, nalilito habang napagtanto ni Shenlang ang presyo at ang dahilan. Ending voice. Mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shenlang na magplano ng kanyang paghihiganti. ninety-one. Si Lam Lao Puto, isang bihasang tagapayo na nakaranas ng mga bagyo sa politika ng buong buhay niya, ay nakatayo ngayon sa harap ni Tamlang na para bang nakikita ang isang tauhan na dati umiiral lamang sa mga aklat ng kasaysayan. Sa kanyang mga mata, si Tamlang ay hindi lang mabilis mag-isip. Siya ay may isang uri ng katalinuhan na tumatango sa puso ng tao, nakakakita sa buong larong chess ng mundo, at alam ang bawat galaw ng kalaban parang isang henyo sa chess na nakamasid sa buong board ng sansinukob. Ang taong ito? Bulong ni Lam Lao Putu sa kanyang sarili. Hindi basta-basta isang matalino, kundi isang taong kayang umangat mula sa magulong panahon at manindigan sa lurok ng hindi natatalo. Sa buong buhay niya, ang ganitong uri ng tao ay karaniwang lumalabas lang sa papel, sa mga alamat, at sa mga kwento. Pero ngayon, narito siya, buhay na buhay sa harap niya at isang damdaming hindi maipaliwanag ang sumiklab sa kanyang dabdib. Isang uri ng paggalang at panghanga, kalmado at malamig ang tinig ni Tamlang. Ang huling labanan natin sa kanya ay makakamit lang sa pamamagitan ng pag-agaw sa Kim Son Dao. Kapag kinanghunan natin sa Kim Son Dao, mawawala din sa atin ang Vong Nhai Dao, mawawala ang hukbo at mawawala ang buong teritoryo. Pero kung mababalik natin ito, ang lahat ay magbabago. Magiging matatag ang ating lakas militar at kahit ang An Nguyen Hoi ay hindi magtatangkang lantaran tayong labanan. Kung sobrang tapang sila at magtangkang hamunin tayo, maaari nating gamitin ang karapatan sa Kim Son Dao bilang collateral para manghiram ng pondo sa Tien Dao Hoi, isa sa tatlong pinakamalalaking institusyon ng pinansyal sa buong mundo. May tatlong pamilya lamang na may ganito kalaking yaman. Kumunot ang noo ni Lam Lao Puto. Ngunit, sa Kim Son Dao, hindi lang Tienhai Baturik po ang kaharap natin, kundi pati si Chrung Sung, si Chuk Nyong, at maging ang ani ng hari ay tila nasa likod nila. Koja, sigurado ka ba sa iyong plano?
Ngumiti si Tamlang ng walang takot na kumpiyansa. May dalawang puntos pa akong hindi nababasag. Kapag natapos ko yung dalawang yon, tiyak ang tagumpay. Bahagyang yumuko si Lam Lao Putu, at sa kanyang mga mata ay kumikislap ang isang apoy na bihirang makita sa isang matandang tagapayo. Kung anuman ang ipag-uutos ng Kodya, buong puso kong susuportahan. Hindi ako papayag na matalo sa laban ng kapalaran. Sa gilid, si Huenvu Batwek Dainyan ay biglang naalala ang unang niyang pagkakataong binasa ang Kwenping Mai Jiping Monyok Vape Vin na isinulat ni Tamlang noon, pati na rin si Kim Mokthong ay nadamay na rin at naging co-author. Tinanong niya noon si Tamlang kung bakit niya ito pinaghirapan. Ang sagot ni Tamlang ay isang misteryosong miti. Ito ang magiging padaplis para sa laban sa Kim Son Dao. Napabuntong hinga si Baturik Dainyan. Lang Nyi, hindi ka dapat dumating sa bahay namin. Sa talento mong ito, dapat sana'y naglilingkod ka sa hari. Ngumiti si Tamlang bahagyang nakangiwi. Muklang ang making reyna. Sa kama man o sa labas ng kama, siya ang aking reyna. Pagkasabi nito, bigla siyang natahimik. Natanto niyang hindi kaibigan sa inuman o kaklase sa paaralan ng kaharap niya, kundi ang mismong Yakpu Dainyan. Nanginginig si Batuek Dainyan. Ang batang ito, dapat ko na bang paluin hanggang mamatay? Mabilis na nagpalit ng paksa si Tamlang. Yakpu Dainyan, bakit po ba ang lolo noong araw ay nagkaroon ng gaano kalaking utang? Napabuntong hinga si Batuek Dainyan. Ang ama ko noon ay umipa ng hukbo na tatlong libong sundalo, pati na isang buong armada ng barko. Pero sa huli, silang lahat ay nalipol. Namulat ang mga mata ni Tamlang. Tatlong libong mercenaryos at isang buong armada? Sa palagay niya ba siya ay hari? Kaya bang pasanin ng isang baturek ang ganitong bagay? Pag-isip niyang mabuti, natawa siya. Pero naramdaman din ang bahagyang paghanga. Kahit nabigo, ang tapang na yon ay kamangha-mangha. Yakpo Dainyan, alam niyo po ba kung anong dapat gawin ng isang taong may napakalaking utang? Sabihin mo, mas gumastos pa. Dapat mamuhay ng marugsak, mas magastos, mas masaya. Hindi dapat kumurap sa utang. Walang masabi si Batuwik Dainyan. Ang pag-iisip na ito, tunay ngang estilo ng tamga ninyo. Mumiti si Tamlang ng manapukso. Ang buhay ng lalaki ay maikli, dapat lang niyang tratuhin ang kanyang sarili ng magara. At bigla siyang naging seryoso. Yakpo, ngayong gabi, sa engagement ng Kaunam ng Du, gagawin kong magbago ang tingin ng bulong mundo sa akin. Tinitiyak ko, kahit pagano karumi ang kanilang mga taktika, mananatili akong nakatayo. Kung matalo ako, babaguhin ko ang apelyido ko sa Kim at tatawagin kitang Gyagya. Hoy, walang hiya. Kung maririnig ito ng mga magulang mo, hindi ba sila masasaktan? Pasigaw na wika si Batuek Dainyan, pero sa loob ay sumiklab ang isang kakaibang upasa. Tumingin si Tamlang ng may nagliliyab ng mga mata. Ngayong gabi, paiiyakin ko sila sa kahihiyan.
Namimiss ko na ang pakiramdam ng pagbibigay ng sampal. Nag-aalala si Batuek Dainian. Sigurado ka ba? Isa kang nag-iisang tao sa isang silid ng mga kaaway. Relax lang. Hindi ko tinatanong kung ilan sila. Tinatanong ko lang, nasaan ang mga mukha nila para sampalin ko. Lumakad siya palayo, iniwan ng isang pangungusap na nagpaangat sa kilay ni Batuek Dainian. Yakpo, sa ikatlong gabi mamaya, darating ang mga tao ng An Nguyen Hoi. Gawin mo lang ang sinabi ko. Tumangod lang at sa puso isipin na lahat ng salita nila ay parang utang. Tumangod siya ng sunod-sunod. Pinaninilatihi ang bihirang katahimikan sa kanyang muka. Samantala, sa Chrung Tanpo, nangingisi ng mapanari si Tukwang Duan. Ngayong gabi, tignan natin kung hanggang saan pa ang kayabangan ni Tamlang.
Pangbungad na boses, tahimik, tense, parang may mangyayari. Secret Discovery Voice, nagulat, nasasabik, puno ng sorpresa. Boses ng dialogo, matalas, malakas, tensyonado habang sina Shen Lang at Dian Huang ay magkaharap. Dealing voice, mapagpasya, mapagpasya at puno ng kumpiyansa. Pagbabago sa attitude voice, malambot, nalilito habang napagtantyo ni Shen Lang ang presyo at ang dahilan. Ending voice, mapagpasya, malakas, tiwala at walang awa habang naghahanda si Shen Lang na magplano ng kanyang paghihiganti. ninety-two. Unti-unting bumababa ang gabi, at ang dilim ay parang manipis na telang kumakapal sa buong paligid. Tanging ang manipis na buwan ang nakabitin sa langit, malamig at nag-iisa. Sa kahabaan ng batong daan patungo sa lumang bahay ng Zhang, ang yabag ng mga kabayo ay dumadagundong, sumasabay ang mga kampanilyang nakakabit sa karwaheng magarbo na bumubuo ng isang kakaibang ritmo, mabilis at punong-puno ng otoridad. Tila nagbabadya ng isang gabing puno ng bagyo at kaguluhan. Isang grupo ng mga kabalyerong nagbabantay sa paligid ng marangyang karwahe. Sa loob nito nakaupo sina Tham Lang at Kim Moklan, patungo sa lugar kung saan nag-aabang ang mga mata ng kapangyarihan at kayamanan.
Honan.
Siguraduhin mong huwag kang kakabahan mamaya, seryosong wika ni Tham Lang, subalit ang mga mata ay kumikislap sa tusong kumpiyansa. Bahagyang tumango si Kim Moklan, ang tinig ay parang mahina at malamig na hangin.
Hmm, naintindihan ko.
Agad na tumawa si Tham Lang, ang halakhak niya ay parang alon ng yabang na sumiglap sa paligid.
Alam ko, ang sobrang kagwapuhan ko ay laging nagbibigay ng matinding presyon sa iba. Pero huwag kang mag-alala. Mula sa ganda hanggang sa karisma, bagay na bagay ka sa akin. Huwag kang maapektuhan sa sobrang perpekto ko at mawalan ng kumpiyansa. Tandaan mo, paglabas mo sa karwaheng ito, dapat kang lumabas bilang pinakamagandang babae ng lungsod para ang lahat ng lalaki ay mabulunan sa inggit at ang mga babae ay magalit hanggang pumutok ang ugat sa mata nila.
Bahagyang napuntong hininga si Kim Moklan at lihim na ngumiti habang ibinabaling ang tingin. Hindi tumigil si Tham Lang sa kanyang litanya, lalo pang naging matatag ang tono.
Kailangan mong isaisip na ikaw ang numero ung kagandahan ng Hiwin Vu City, ng Jiang County at ng buong Tien Nam Province. Pagbaba mo, hindi ka lang nagre-representa ng kagandahan, kundi pati ng dangal at yabang ko. Mm, hindi ko hahayaang mapahiya ka.
Sagot ni Kim Moklan. Ang tinig ay tila banayad, pero sa ilalim ay may bakas ng determinasyon.
Yan ang asawa ko.
Ani ni Tham Lang habang tumatawa saka malakas na pinukpok ang dibdib.
Ngayong gabing ito, sisiguraduhin kong ang lahat ng lalaking naroon ay mabulunan sa inggit dahil sa kagandahan mo. Kahit na hindi pa tayo naghaha, hayaan silang mag-isip kung anong nangyari. Ha ha ha!
Bahagyang kumunot ang noo ni Kim Moklan at banayad na kinurit ang tagiliran ni Tham Lang. Agad siyang umayos sa upo at bahagyang ilayo ang katawan upang iwasan ang maliit ngunit mapanganib na kamay ng asawa.
Hunan, huwag kang mag-alala. Sa gabing ito, babasagin ko ang buong kumpiyansa ng mga lalaking doon. Gagawin kong mahiya sila at yuyuko, habang ang mga babae ay magninit sa galit dahil ikaw ang napangasawa ko. Ha! Ha!
Tahimik lamang si Kim Moklan. Sanay na siya sa ugali ng asawa niyang mahilig magyabang at gustong maging sentro ng lahat. Ang pag-aasawa sa lalaking ganito minsan ay nakakainis pero minsan ay nakakatawa rin.
Pokwan, minsan mas masarap ang buhay kung hindi mo masyadong iniisip ang lahat. Mas magiging masaya ka.
Hindi pwede. Ang buhay ay malaking karera, sabi ni Tham Lang habang nakatingalaw sa langit. Simula sa sinapupunan, nagkarera na tayo para maging unang sperm na makarating sa itlog. Pagkapanganak, paligsahan ulit kung sino ang pinakamatalino, pinakagwapo o pinakamaganda. Pagtanda, paligsahan ulit kung sino ang mas tagumpay, sino ang mas mayaman, sino ang mas maganda o gwapong asawa. Pagtanda palalo, paligsahan ulit kung sino ang anak at apo ang mas magaling at mas maayos ang kinabukasan. Sa madaling salita, buong buhay karera. Kung hindi ka makikipagkarera, dudurugin ka ng iba.
Grabe! Sobrang mahilig ka talaga sa kompetisyon?
Tanong ni Kim Moklan habang bahagyang nakangiti at nag-aalangan.
Oo, dahil hindi pa ako natatalo kahit minsan, sagot ni Tham Lang na punong-puno ng yabang. Sa bawat laban, ganda, talino, o tapang, lagi akong nananalo. Ako ito, Tham Lang.
Umailing si Kim Moklan at hindi na nagkomento. Sa labas ng karwahe, hindi na makatiis si Kim Hoy at nagtanong, Kojia, paano kung tungkol sa martial arts? Panalo ka rin ba? Panalo, sigurado. Mabilis na sagot ni Tham Lang. Ang asawa ko ay isang dalubhasa sa martial arts. Mag-asawa kami, iisa ang katawan, ang lakas niya ay lakas ko rin. Bakit ko pa kailangang matuto? Sa likod niya lang ako tatayo, sapat na ang aura ko para durugin ang mundo. Tahimik si Kim Hoy, pero sa kabila ng kahambugan biglang may sumibol na kakaibang tiwala sa puso niya. Ngayong gabi, baka talagang durugin ni Tham Lang ang buong okasyon. Tatlong minuto bago ang laban. Dalawang minuto. Isang minuto. Unti-unting bumagal ang karwahe. Ang pag-ikot ng mga gulong sa batong daan ay parang mga tambor na nagbabadya ng isang gabing puno ng bagyo at kaguluhan. Nariti na sila ng battlefield. Ang lumang bahay ng Zhang ay nagliliwanag sa mga ilaw at ang dami ng bisita ay nagdudulot ng ingay sa buong paligid. Mga makapangyarihang tao mula sa Jiang County at Diangwu County ay nagtipon. Kahit si Liu Wonyam, ang City Lord, ay natatayo lamang sa tabi, nagpapakita kung gaano kalaki ang okasyong ito. Dumating na sina Kim Moklan ng Huenyu Bathusok at Kojia Thamlang. Ang malakas na hiyawan ng tagapagbalita ay parang kampanilya na nagpasimula ng laban. Biglang tumigil ang buong courtyard na parang pinigilan ang hininga ng lahat. At saka, biglang nagkaroon ng kaguluhan. Isang babaeng labis ang make-up, kilos na masyadong mapang-akin ay sumugod sa harap ni Tham Lang at sumigaw ng may halong galit at luha. Lang Kwan, sa wakas nahanap din kita. Ilang gabi sa Lan City, magdamag tayong naglalambingan at nagkakasama sa iisang bama. Hanggang ngayon ay hindi ko makalimutan.